At ngayong araw ay uh, magpa M V P I tayo dito sa unit na to. Hindi ko to unit pero pinaandar ko na, ah, nautusan tayo. Uh, ayan. Man. At yun na nga. Ah, magsuot tayo ng seatbelt kasi medyo, uy, nasanay ako sa may clutch ha. <laughs> Ah, matic kasi ito, matic. Nasa, nasanay tayo sa may clutch. At uh, nautusan tayo. Actually may uh, karga na yung ating truck. Pero bukas na natin mga manong friends itakbo. Uh, kasi nga Kasi nga magpa-change ah, change oil, magpa M V P I tayo. So talagang ganon. Kaya hindi tayo mabitaw-bitawan na yung ng ating boss eh. Ilang beses na ako kinuha doon sa transport ng Riyadh pero hindi tayo binigay. <laughs> Kasi nga kahit saan nila tayo ilagay, eh pwede tayo. Buti nga ngayon hindi na ako nagkikrin. Tumanggi na ako. Sabi ko ano ba yan? Lahat na lang. Pero okay lang naman, wala namang problema. Kaso pag tag-init kasi, matindi. Grabing init kasi wala nga aircon yung Grove, luma. Pero okay lang. At ang driver daw nito ay Pakistani. So wala dito. Kaya tayo yung nautusan. Ah, kasi ibang grupo to sila, asphalt group. Yun lang kagandahan sa matic.
Kaya lang, pag yung akyatin, sa totoo lang gusto ko yung ano. Sa bagay, ito may manual din eh. Nasa iyo na yun kung manual gamitin mo o ano. Pero mas matigas yung manibela nito kaysa doon sa Shacman ko. So ang tanong, papasa kaya ito? <laughs> Pag di, ay, pero imposible namang hindi papasa. Ah, sa bagay, ano to? Ah, tatlong taon na rin yata. Tatlo, mag-aapat. So mamaya na lang, abangan na lang natin kasi malubak dito. Ah, nga pala dahil ah, ano ngayon, truck ban pa. So abuhad mag-buhadriya tayo, kakanan tayo. Tapos mag U-turn na lang tayo doon sa tulay ng ano. Basta doon sa tulay. <laughs> At yun na nga mga manong friends, no? Ayan, nakapila na tayo, nakapasok na tayo sa gate. Hanggang doon yan, yung pila niyan, hanggang doon sa, yun. Ah, yun doon. Ah, dito kasi maliliit yan lahat, puro kotse. So dito tayo sa truck. Ayan mga manong friends, oh, nakita nyo yung number na yan. one, two, three, four. Kaya mabilis lang yan. Mga manong friends, hindi ako maniwala na ang driver nito ay uh, Pakistani. Kasi may nakita ko, ayan, tingnan nyo. Ayan, oh, paano maging Pakistani yan? <laughs> Tigles na siguro driver yan, iba. <laughs> Shout out sa'yo, may baon-baon na Omega Painkiller. <laughs> Malapit na tayo, malapit na tayo, ayan na tayo, papasok na tayo. Ayan ha, nakita nyo yung sticker, isa lang yan, yan, yung sticker na yan. Pag yan mamaya madagdagan, ibig sabihin pumasa. Ayan na mga manong friends, testing yan dyan eh. Yung gulong kung kakapit ba. Abante yan dito, abante yan dito. Tapos makikita doon kung pasado. May, lakay, may nakalagay dito, pass. Ayan dyan oh. Yan, dyan.
Ayan na, oh, nakasalang na oh. Ayan oh. Tapos makikita natin kung pass nakalagay dito. Ayan oh. Oh, pass. Forward daw, forward. Ayan na, nakita nyo, nakita nyo. Ayan, dalawa na yan ha. O, yan, bago. Ibig sabihin, pasado. Ayun lang mga manong friends, sa uh, pasado. So, uwi na tayo. At uh, kailangan ko pang uh, maglagay ng belt doon sa aking ano truck. O ayan, shout out doon sa driver nito na amoy Omega Painkiller. <laughs> At yung uh, driver ang nagsampa dito ay ibang lahi. Binuksan niya talaga yung isang bintana kasi ang tapang ng amoy ng ano. Ang tapang ng amoy ng Omega. So yun lang, maraming salamat. Thank you at uh, ingat kayo palagi. God bless us all. Bye bye. Hataw na si Manong Hataw.